May 500 pesos ka, magkakamotor ka na. Maniniwala ka ba? Alam mo ba na mayroong malaking bodega ng mga repo ng motor dito sa may Santiago City, Isabela? Tara, sama ka sa videong ito. Kapag may 500 pesos ka, pwede mo nang maiuwi itong Mio Sporty na to. 1.3 yung monthly.
So bale ito yung bodega nila. Medyo mas maluwang lang ng kaunti yung nasa Kawayan mga kuys, yung pinuntahan natin kahapon. So marami rin silang Honda Click dito mga kuys. Honda Beat. Tapos mga decambio, mga smash. Ayan, puntahan natin yung mga yan. So bali sa mga nagtatanong ng location ng bodega na to mga kuys, eh dito yan sa may tabi ng Rusco. Ayan, ito yung Rusco. Sa may katabi niya, eh may nakalagay doon, Sunjoy Fruits Trading. Country Funders yan. So maluwang yan mga kuys, mahaba yung bodega na yan. Diyan tayo papasok ngayon. Check natin yung mga units nila dyan, repo units. Ang kagandahan pala dito mga kuys, eh pwedeng installment yung mga unit nila dito, hindi gaya sa may Kawayan. Nasabi kasi sa akin ng isa sa mga nagbabantay doon, eh puro cash basis lang sila. Ang maganda dito mga kuys, bodega na ng mga repo, at the same time pwede pa ring installment. So yan. Yun, oh. Ito yung mga units nila sa harap mga kuys, eh, no? So kasama natin si Tol BTRJ.
Bali abangan nyo sa Facebook page ni Tol VTRJ yung mga presyo ng mga motor. So bali ito yung Facebook page niya.
Iwan sa atin to mamaya.
<laughs> Iwan na naman ako.
Tara tol. So bali ito yung bodega nila. Medyo mas maluwang lang ng kaunti yung nasa Kawayan mga kuys, yung pinuntahan natin kahapon. So marami rin silang Honda Click dito mga kuys. Honda Beat. Tapos mga decambio, mga smash. Ayan, puntahan natin yung mga yan. So ito yung mga smash nila mga kuys. Kapag ikakash mo, 50% off. Smash. Bata pa ata itong mga to. 5,000 odo. Ito ba? 6,000 odo. Madami rin silang Honda TMX dito mga kuys, oh. Honda TMX. Ito ata monthly niya. 1499. Pwede, may rebate pa siguro to. Tanong natin mamaya.
Honda TMX 125. Dami rin, no? May nakita kami dito mga kuys, Aerox. Yan, oh. May dalawang unit dito ng Aerox. Yamaha SZ. Makinis pa to. 8K pa lang yung Odo. So bale na verify na natin mga kuys. Ito pala monthly niya daw to. For example, gusto mong kunin to, ang monthly nito is 1499. 1499 to, maganda pa to. Maalikabok lang siya. Kunting linis lang yan. Honda XRM, meron din sila dito. Mga Mio Sporty mga kuys, oh. Mio Sporty. To Sporty rin to mga to. Mio Sporty. Merong isang Mio Soul I. Mio, Yamaha Mio. Mio i 125. Monthly installment 1992. Yan. Mio Sporty. Mas madaming Mio i dito kaysa sa Click. Ayan o. Kabilaan to ah. Yan. Yan. Tol, nakapili ka na?
Dami kasing pagpipilian eh.
Yung mga ninja sana, no?
Oo nga eh.
<laughs> Kapag cash mo siyang kinuha, up to 50% off. Mga Honda Click mga kuys, oh. Honda Click. So yung presyo nito mga kuys, eh, i-upload na lang nito VTRJ.
May kinis pa yung mga click dito. So, parang sa kakulay ng click natin. Honda Click. Down payment daw nito, 500 lang. May uuwi nyo na.
Uwi ko na ba? 20 days pa to, no?
Buong buo pa to.
Tara, iuwi na natin to. <laughs>
Buong buo pa tong unit. Wala makikitang basag oh. Yan yung odo.